Talaga pong ang korupsyon sa ating bansa ay talagang talamak na at talagang sobra-sobra na to the point na mismong world leaders na ang nagsasabi at nagpapatotoo na kung saan dinecline na po tayo ng official development assistance because of graft and corruption. So, alam niyo mga kababayan, ano, ito'y nakakahiya sa imahe ng ating bansa na kung saan Pilipinas na po mismo, no, ang nade-decline sa mga O D A dahil po sa graft and corruption. Naalala ko yung sinabi ng ating Pangulo nung SONA, no, about flood control. Sinabi niya, mahiya naman kayo. Actually, yung statement na yan should go back at them dahil sila po mismo ang nakakahiya. Yung atin mong mga leaders, yung atin pong mga politicians, nakakahiya po. At hindi lang yon, sila po ang nagdadala ng kahihiyan sa ating bansa dahil sa kanilang pagiging ganid sa pera, no, yung greed na sinasabi natin, ano, yung greed na yan nila, yung pagiging gahaman sa pera, gahaman sa salapi, yan po nagdadala na ng kahihiyan sa ating bansa.